Yan. Good morning, guys. Nandito kami sa kwan. Paingon mi sa kwan sa buntod. Gikan mi dito, oh. Ubos kayo.
Ito yung lugar ng Titoy.
Oh.
Ma, kanino tong blue na balay, ma?
Ito
Mauli sila, ma. Mamalit na sila.
yung lugar ng mga manunubo. Oo, tara.
Sabi mo tubo.
Manubo. Di kayo mo tubo. Grabe, guys.
Guys, lalong kay dire, guys.
Oo. Ito ay pangatlong araw na. Pangatlo na ba? Pangatlo o pang-upat na?
Guys, lalong.
Pangatlo. Pangatlong araw.
Guys.
Merkules, Biyernes, Sabado. Ha?
Sabado karon.
Merkules, Huwebes, Biyernes. Ah, pang-upat na. Pang-apat na ng araw.
Sabado. Sabado.
Oo, kay niabot man tag Merkules.
Hot. Natatagbiring.
Ah, sige na, huwag ka na magreklamo. Ha, grabe pag umulan, no? Nahakhak siya. Delikado. Yan. Oh. Diyan dumadaan yung kwan, tubig. Delikado malumpag ba? Oh. Ma, huwag mong pabayaan muna yung anak mo. Huwag ka na muna mag-chat, chat, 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 chat.
Di ako mag-chat, nagbasa ako dilitik.
Hindi man panahon magbasa og delitex kay nagalakaw-lakaw pa ta pag abot dito sa buntod.
Genesis 39:9. Tingnan ko kung may wifi.
Sabi, guys.
Bagsak mo dapit ha?
Ha.
Awag kay Lula na.
Wow, di pulog ka.
Oo. Galing mo doon sa baba, ayun oh, kabundukan. Galing mo doon sa baba na yan. Pinaka baba. Tapos wala pa kami sa hindi pa kami nangalahati, guys, sa aming pupuntahan. Akyatin ka, ah. Akyatin talaga.
Sinipon ka na naman, wala ka kasi panyo.
Di, ano talaga ngayon? Panahon ng sipon kay
Itrapo na ma, itrapo yung
malamig. Kagabi. Sige lang.
Pasabak gyud guys. Delikado mako ano ni man oh. Ma unsa ba ni? Ma landslide gani, wala na mo'y agihanan. Oh, wag na kayo mag-standby diyan sa pangpang ma.
Sniper! Sniper ako.
Ha?
May sniper.
Oh, sige na, tara na, doon na anak. Sa unahan.
Wala pa ako paano inilagay sa likod mo.
Panik na dire.
Yang kuan man ako man ni natutupon ma.
Ano daw rin, mo mas ulmo sa ranin.
Ako lagi ko nag-white.
<laughs>
Ano naman yan? Para ka na naman si robot. You throw it that way. Pusok ka dyan, itlog mo, pusok.
Sige. Paningkamot versus pangininguha.
Kaya pala kate ka ng kate kagabi.
Oh, murag na ay nigapang.
May hamon.
Grabe guys. Asa gani ang yuta sa kuan? Kana na dito ang lupa nimo? Kana diha?
Kanang naay green, di ba? Ubos anang green, o blue. Di ba?
Kanang naay balay dito?
O yellow.
Do
Yellow. Ah, may pikas yellow.
May bahay doon. Pa nandyan banda. Yung yuta sa akong mahal. Mahal nga asawa. Okay. Yan.
Murag kahapon wala man.
Nato yung masigin ma.
Sino ang galito? Sino ang galito?
Ay.
Ang kuko ni makugaw kayo. Akong kuko mura pag namunlay.
Ha?
Akong kuko pag tanaw na ako mura pag namunlay.
Ay, grabe.
Kainit.
Lisod yun yung pobreta guys.
Hindi ko rin makaluluoy. Na.
Oo, ma-slide ka, be. Doon, doon ha.
Kasi mong bagtak.
Tawid na doon, nak.
Dito na ko sa daghan-daghang tubig, ma.
Oh, naay ko ano, busay, gamay.
Dito ra ko sa magkuan ng tubig. Kay madanlog na.
Bugnaw oh. Pwede siguro ni mainom, no?
Ay, dadi.
Huh.
Maligo ta kay magswimming.
Ha?
Sniper.
Huwag mag-uli ang ka mag-eskwela, grabe kapoy kayo, no. <laughs> Manang mangita yung boarding house.
Baba ko matamaan sir.
Ayaw bubuga be.
Bagtak dong. Sus, Ginoo na.
Oh, tara na, dito na, dito na, dito na, anak, dito na.
Ako pa, ama.
Dito na.
Oh, the things.
Ma-slide ka, nak.
Maghugas ako pa ah. Dini na ma, wala tubig dito otro.
Ay, kabaw.
Ma, ay kabaw. O di
Anay kabaw. Dinhi na manghugas na ta diri.
Tunaan man dito dito.
Oh, maghugas ka na, anak. Diyan kay ano. Para hindi madulas. Oh, sige na.
Be careful, there's a sniper.
Oh, be careful.
Pa, pag may nag-ano sa akin, eh, ganito ko.
Oh, sige na.
Yun, may sniper ako. Yun, pulis. Oh, mabaha yan!
Sige na.
Pag nagliligo ka lang, ha? Sniper.
Dahan-dahan, nak, ha. Oh, ma-slide ka, bibi.
Dili, dili. Dili, dili. Dili. Dito magkumato.
Oh.
Wow.
Ay, wag na, wag na. Dito na, dito na. Dito na tayo. Dito na, nak.
Pa doon? Nabasa na yung
Oo. Yan. Ayan, may tubig.
Nabasa na. Shirt ni Inday, ah.
Ah, nabasa na gyud siya. <laughs> Ang tagal naman itong <laughs>
Ay.
Baka maanda. Nye! Nangihi! Wala nang ilaw!
Ha? Na swimming pool? Mayroong swimming pool? Ay, delikado. Diri diri, mahulog ka diha. May slide mo dit. Nako. Delikado. Dito na. Grabing taas oh. Oh, pag na ano ka diyan.
Dira may tunaan sa kabaw.
Kani.
Dili.
Kana diha. Ah. Ma, ay dito ka lang nak. Dito ka lang. Huwag ka diyan.
Dito ako.
Oo.
Wow! Baba, matamaan ako ha.
Bye.
Man, si Manuel. Di ba may tabay ang giligaan?
Oo.
Di ba may tabay oh?
Oo, tabay.
Ito oh.
Ah, pwede po dito magkuan.
Ay, dire pa doon.
Ayusin mo. Bakit?
Pwede dito magkuan, magsalod, no.
Tabay dira.
Oo, kay gikan man na sa bukid.
Ah, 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 paw.
Payat gid ko dire. Mopayat gid ko dire.
Nak, ba't basa yung ano mo? Naku, madulas yan mamaya.
Pag natangtang akong tiyan,
Tangtang pa.
bisag maglumba patagdagan dire.
Mamaya, punasan natin likod mo pa. Dapat nagdala ka ng extra damit mo.
Oh, galing kami doon sa kabundukan na yon. Guys. Kaso mas delikado ni. Kay nailumot.
Nak, don't run. Huwag dumaan sa may basa, ha?
Murag dili ko mo kuan dinhi og magmotor. Kay danlog. Oo.
Tapos ingon si Gaga, abot na sa balay ang motor.
Ha?
O ingon si Nubing.
Hindi, pwede lagi mo abot lagi og dili mag-ulan.
Abot dito kay Manuel Lunggi. Ang motor.
Og mag-ulan, dili na makaabot. Ma-slide kayo ha, dahan-dahan.
Taga Baluguhan, dili man gani sila magagi.
Pastilan. Perting layo agyod.
Tang orasa sa di panaw, day?
Alas 8 man siguro.
Alas 8, puro ra ka alas 8:30.
Oo, usa ka oras na tang naglakbay. Puro paahon ni guys ha. Puro paahon.
Oo nya.
Wala ni kuan, palugsong.
Ha, basin diri ka na nabutas imong short. <laughs> Wapay signal, no coverage area pa.
Oo.
Dong, kaya kagi anak dong.
Isipin mo yan, oh, puro pababa. Pababa yan. <laughs> Ito naman, paakyat. Ayan guys, galing kami doon sa pinakababa. Yung pinakababang yan. Oo. Sobrang pababa. Naa nami sa pinakataas po.
Oh, diri daw tanan. Uy, wala dito na mo.
Pinakataas nami.
Dili man mo biyaan. Wala mo mo biyaan. Di pinakataas.
Oh, grabe.
O diri na ta mo agi.
Matig mo.
Para makasignal.
Nandyan yung lupa sa akong partner. Sa pinakaubos, pinakababa.
Dili. Aman makaagi na para may signal. Ikaw, basta mo magpa-signal.
Yes.
Dapat may signal.
Akong biyanan, akong
Wala paghihapon.
bayaw, ang pag-umangkon
Ay, na na. Ang globe.
Malo.
sa akong asawa, igsuon sa akong asawa.
Mo.
Tara, magpa-signal na ta.
Andito na kami guys sa pinakataas ng bundok. Isipin niyo bundok. Yan, galing kami dun. Ito, pinakataas na rin ito ng bundok. Pero karsada na.
Doon ta sa mag-signal tayo.
Ha, tara.
Tabi dong, tabi dong, tabi dong.
Dong, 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 tabi dong. Tabi, tabi, dito, dito kayo sa ano, kasi diyan dadaan yung motor. Ay, nako. <laughs> Ah, tara na. Doon na tayo.
Huwag mo talaga lagi mo kami.
Maligo na niya at abutan na sa likod.
Siyempre, may galon.
Ayan.
Sige ma.
Sige na.
<sighs>
Ay, maambon. Damas. Ang payong to kay mama. To kay mama ang payong.
Ay, may buntag. <laughs>
Ya. <laughs> Agi lang ne.
Agi na ni.
Wala na yun.
<laughs> Balay. Ha? Kinsa?
Ako kaila.
Ako dyan.
Ay, kay ko ang Junjun daw.
<sighs> Andito na kami sa taas, guys.
Ha? Wala.
Trabaho ba ang trabaho ninyo?
Bakasyon, nagbakasyon,
Nagbakasyon mig 5 ka adlaw. Oo.
Maayo. 5 ka adlaw ra nya.
5 ka adlaw ang among kuan ticket.
5 ka adlaw, kaysa 5 ka adlaw kay sweldo.
Lahi kuan man iyang gi pa kuan. May unta tog tunga sa bulan ba?
Oy.
Way kanon na. Ako bala at di ba katong akong yuta katong si Yoyo, sa naman nakalimot ko.
Asa man mo?
Dool ba sa yuta niya ya Istra? Unta katong si Perme ang magkupra si kuan, si iyang anak ani si Oo.
Ete? Dayon.
Mo to taon plano na ako ikuan kay ako ko magpakupra ato. Wa man siya ya Istra.
Wala gyud bago ra gikuha man lang kuan dre.
Nag-isabot na baya mi na 23 magkita mi kay adto akong subayon ang yuta. Ay, kuha man wa.
Gikuha man jud, di man gud siya unta molakaw.
Oh.
Di man siya madto sa mis. Kay kana laging kato siya si nang Istra, di ko na ba podog lawas. Ya, dira man ta bayi.
Puro babae mo anak.
Ikaw upat bay laki.
Nak, ayusin mo yung mukha mo. <laughs> Palit mig tuba.
Di na nang kuan kuan. Tuba ni kana barato ra man ta.
Ayan. Ini iyaan sa akong asawa. Ayan.
Balik ko sa siya.
Magpas na lang sa hindi.
Nasa?
Ay sayo, ay lamang alas 9 kay may pulong ni.
Aman mo?
Pulong mushroom raman ni.
Oh. Ha?
Samba.
Na magsamba.
O, samba ba?
Adi samba gyapon Lunes na lang.
Lunes muli na mi.